Nakoy magandang ngiti mo, Bossing. Wow! Mayroon pala. <laughs> Ito po yung mga alimango na nahuli po ni Bossing. Meron, wow! <laughs> Marami din. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay kami ni Bossing ay mamamandaw ng mga bubo dito po sa fish pond. Dito po sa Kalakhan. Kami po ni Bossing ay sasakay po ng balsa. Pagkatapos po noon ay kami po ay uh, mamamandaw ng bakikong. Tapos po ay pupuntahan pa namin doon sa dulo. Doon po. Yung lambat, dahil meron daw pong mga banami ay atin din po yung papandawin. Ano yan?
Ano?
Ah, banami. Ayan yung lumulundag-lundag. Meron pong mga ilang hipon dito ah, sa lubo-lubo. Ay kinakain po ng isda. Ah. Ito po yung banami. Ay kinakain ng ano, honey.
Mga
Lalagay muna po ni Bossing dun ah, sa
bakikong.
bakikong at kinakain po ng ano nga isda? Langisi. Yung mga agat. Meron pong inilagay dito si Bossing na mga lipain, lapu-lapu, langisi. Nandito po. Ay pagka po merong hipon. Oh, ba Bossing, hipon? Ay sinisirok po ni Bossing dahil kakainin nga po iyan ang. Oh, may mga banami, honey. Ibig sabihin pala may mga nakatakas tong banami. Doon na napapunta.
Saan?
Dito ah.
Ay, masama nga yung ano.
Alin?
Di galing dito sa irrigation.
Ah, galing sa irrigation. Hmm, gayan. Aba, ilan na iyan? Apat na hani yung nakadlo mo.
May dalawa pa nga eh.
Ah.
Gagabay sila.
Gabay-gabay. Grupo. May nakikita po namin ni Bossing kanina yung lumulundag. Parang tumatalon-talon. Gawa po ng siguro hinahabol ng isda. Ah, gustong kainin.
Alis naman.
Mabilis din tumakbo. <laughs> Tara na.
Ala.
Mamandaw na kata. Sa kata sa, nasan yung balsa? Dito po kami mamamandaw ni Bossing sa kalakhang ito ng fish pond. Eh. Yan guys, at sasakay na po kami sa balsa. At kami po ay nang makapamandaw na.
Unang pandaw. Wala. Ah. Ganayon.
Mas na nga, oo.
Ah, ay di nakatakas na. Sayang. Natakasan na po kami ng alimango. Gawa po ng medyo tanghali na po kami naman daw. At si Bossing nga po ay naghatid pa ng estudyante. Para tayo nasa dagat, Bossing. Maalo. Wala. Aba, ay anong ganayan? <laughs> Mga walang huli.
Ito talaga walang pumasok at walang
Hindi nabawasan yung pamain. Maalo ang pamamandaw. Malakas po ang alon. Lalo sa dagat, ha, ni Bossing. Dito nga'y malakas na, hindi lalo pala sa dagat. Ay, wala na naman. Huli. Lalaki po ng alon. Lalo pala sa dagat.
Tapos na nga.
Alimango?
Wala sipit.
Wow, may huli po kaming alimango.
Wala sipit.
Abay, bakit?
Papalpasan ko.
Ay, ikaw. Aalpasan daw po ni Bossing at wala pong sipit. Lalaki? Lalaki pa po iyon. Maayon yung kahuhulog na natin itong nakaraan, honey.
Baka. Baka.
Apakat. Grabe, lakas ng hangin.
Kaya wala natabag ang pilapil ah.
Gawa lang ganayan, honey. Kapag kayo malakas ang hangin, honey.
Wala lulot eh pag wala makakain ng bangus eh. Nangyari sa tabi.
Kaya daw po nasisira minsan yung pilapil. Ay gawa ng kapag ka po lumalakas po yung alon ng tubig, ay humahampas po siya sa, uh, sa lupa.
Nagdala na sa tabi.
Ha?
Alpas.
Nakaalpas na uli. Sayang.
Talaga dapat ay pagkaugapay na ipapatuloy sa tabi.
Hmm. Ano? Wow! Nakahuli na po kami. Ayan po, nakahuli na po kami ng isang alimango. Ay buko yata, Bossing. Wala kang dalang ano ah. Itak. Hipon.
Nakakasal.
Hipon at kasag po ang huli. Buko yata yung bayon ah, Bossing. Sungkitin mo. Oo. Yun ah, sungkitin mo. May. Makainom ka ta mamaya ng mura.
Buko. Bawa ka riyan, bawa ka, buko.
Oo nga, nakahawak nga ako. Susungkit po si Bossing ng buko. Yeah, magpakake. Wow, wow. Tama na yung isa.
Wala, ba't yun ay wala pa laman ah.
Ah, walang partner. Dito po sa parting dulo ay medyo mahibas po ang tubig. Kaya yung po aming mga bubo ay nakaluta, ultaw. Kita po siya.
Di pumasok.
Meron? Wala.
Kaya, kaya pinainak ko doon.
Naka hindi man lang pinuntahan yung pamain mo.
May lungga.
Dito po sa gilid ay napakarami pong sihi. Maraming suso, may bagungon, may batukarit. Ayan po. Dami yan eh. Saan nanguha sina Ate Huya, bossing? Doon daw po nanguha dati sina Ate Huyaan ng batukarit. Medyo mababaw po dito ang tubig eh. Kaya kita po itong mga damo. May huli.
Meron, aakyat eh.
Mamaya ko na po ipakita sa ma pagka ginagapos na ni Bossing. Yan po at pinagsasama na po ni Bossing yung mga huli. Saka tinatanggalan na rin po niya ng pain. Wow, may ibon.
Yun nga yung sinasabi ko, papan.
Naki magandang ngiti mo, Bossing. Wow, mayroon pala. <laughs> May huli po kami. Ayan guys, at tapos na po kami ni Bossing mamandaw ng mga bubong ditiklop. At kami po ay paduong na.
Dalawa yan, dalawa ha.
Oo. Paano daw maggapos ng alimango, Bossing?
Yung sabi.
May nagtatanong lang, ang tutorial.
Hmm, ganito lang ah.
Paano maggapos ng alimango? Mahirap.
Sinis, sinisilo.
Sige nga, yung susunod na gagapusin mo, ipapakita ko.
Pagkatapos po ni Bossing nagapusin, ay inilalagay na po niya dito sa sako. Ayan po.
Oh, ito na.
Mamaya ko po ipakita. Parang yan, Bossing, ang pinakamalaki mong nahulihan eh. Tingin nga. Ah. Huwag mo muna agad gagapusin hat. Tatamnilan kita dito ng maganda. Lalaki. Pakat. Laki yung sipit. Oh, katakot. Pag nasipit ka na yan.
Tigas nga eh. Ay, lumabas. Ano ito po pagkagapos ng alimango? Dito po muna natin umpisa. Uh,
Ah, doon nilalagay sa ilalim ng sipit.
ilalim. Sipit.
Tapos,
Babalik na. Sisiluin. Papakagat. Mm.
papakagat yung straw.
Para tumikom. Oh, siya. Yan na po. Matigas naman. Ayaw tumikom agad. Oh.
Pag tumikom na yung straw ay hahapitin.
Mm. Mm. Tapos, tapos po ito sa dulo ng dulo.
Para po lumapit dun sa katawan niya. Tapos,
Para po hindi makapanipit. Kahit papano po ang dampot ninyo, hindi ka masisipit at may
ay tali na.
may tali. Ganun po lang.
Ay, mga ilang ikot.
Conforme, kahit lang madami, pag, mada, kahit madami, basta hindi ka na masisipit.
Uh-uh.
Kahit punuin mo ng tali.
Kaya na, eh, sayang sa tali, han eh. Wow. Ito po ang nahuli nating alimango. Malaki.
Okay, papatay ko. Ilang pa ito.
Ah, may papandawin ka pa. Dito lang sa malapit. Pasilip nga muna. Titingnan po natin yung mga nahuli at ginapos ni Bossing na alimango. Wow, marami din pala eh. Ito po yung mga alimango na nahuli po ni Bossing. Marami din po. Nakawalong peraso din po. Yan po, at yung mga huli po nating kasag ay ilalagay na po natin dito as isang timbang maliit. Meron din, honey.
Yan po ay papahingi ko na lang kanaudang dahil birthday po ngayon ni Madel.
So, puno.
Nasaan yung takip?
Ang tubag.
Yan guys, at yung pong aming sinungkit na isang buko ay amin na pong bubuksan at na kami muna ni Bossing ay makainom ng sabaw ng mura. Mura baga o gango na? Matigas na.
Katamtaman.
Sarap ng sabaw na yan. Ha? Ikaw na muna. Busin mo na. Oh, ay talaga naman sinaid. Sinaid ng sobra.
Saktong mura.
Bossing, sakto lang. Sarap, honey. Iba yung sabaw niya, honey.
Di ba pag may may kuwang alat?
Pag tubig alat. Gawa na yung mga ugat niya ay nasa...
Nakuha ng alat.
Mm-mm. Iba yung sarap niya, honey.
Saka iba, sarap dito.
Ng buko. Ayan guys, at ngayon naman po ay kami ni Bossing ay pupunta na dun sa may dulo po ng irrigation. At kami po ay mamamandaw ng Vannamie.
Ganda pa.
Ha? Ano kaya? Meron, Bossing?
Pero konti siguro.
Kahapon po ay kami naman daw din ng Vannamie. Kasama po namin noon ay si Milot. Ay, nung daan po namin dito kahapon ay grabe po ang damo. Malamba. Malago. Ay, ngayon po ay oh, ah, hawan na. Nag-grass cutter po si Bossing kahapon. Kaya maganda na po yung daan. Ayan guys, at nandito na po kami sa dulo. Lulusong na po si Bossing. Bakit?
Lamig.
<laughs> Malamig daw po. Ano, meron kaya? Tatanggalin po muna ni Bossing yung mga dahon. Hoy, may kimpi sa labas. Daming sihihan eh. Kasama po namin si Winter. Saka po si Mac.
Napakalamig.
Wow. Lundagan na po ang Vannamie. Oh, mayroon din. Marami din, bossing. Baka yung mga dalawang kilo rin. Meron, wow! <laughs> Marami din. Marami pong huli. Yeah.
Tayo ng ayos.
Abay, baka ito eh, mahigit dalawang kilo. Bababa ko muna po at mabigat. Buhay na buhay pa po yung mga Vannamie. Malalaki na po. Kala po namin ni Bossing ay walang nabuhay at kakaunti. Yung po pala ay siguro ay lumubog lang sa putik.
Kala ko kagabi walang nagtama.
Pala meron lang eh. Papandawin na rin po ni Bossing yung bakikong kahapon po ay nakakuha kami diyan ng tatlong apat na sugpong malalaki. Ngayon kaya anong huli? Wow, ay may sugpo din.
Meron na ulit.
Malaki.
Unang lagay ah.
Saan? Dito na. Sasama na po namin dito ah, sa... Uh, teka, wait.
Sahod mo. Sahod mo. Ipilipit mo yan.
Para hindi naman... Oh, laki! Grabe! Oh, baka... Ay, busing, busing, busing. Ay, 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 ay. Ay. Ay, wait. Ay, oh, oh. Teka. Teka muna, wait. Sige. Ay, busing. Grabe, laki po na yun.
Tataktak na po ni Bossing yung mga nahuli po namin na Vannamei. Para po matanggal po yung mga layak. Lundagan pa po, talagang buhay na buhay pa. Sariwang sariwa pa.
Ano?
Sige.
Laki yan eh.
Oo.
Sarap mukbangin.
Oh, grabe. Laki po. Oh. Magkano ang kilo ng ganito, Bossing?
Parang puran.
Malalaki na po siya. Kita ko kung gaano kalaki. Ayan po, malalaki na po. Si Bossing po ay may binihay po ditong Vannamei. Ito po ay sinirok po niya kagabi. Tapos ay binihay po niya sa bihayan. Wow! Para po hindi mamatay. Oh, ay dami rin, honey. Dami rin po. Oh, ay puno nga, Bossing iyan. Pagka uh, isinama pa iyan. Isang timba po ang pambenta namin ngayon na Vannamei. Sasama na rin po ni Bossing. Parang masakit yung makabilantik ka na.
Oo, oh, may sungay.
Buhay na buhay po. Ibebenta po namin sa palengke.
Maniwala ka na sa akin.
Hmm.
Na malapit mapuno. Ubong pa.
Naglulundagan po. Mahal yung takip nito, Bossing. Ay. Yan guys, at ito na po yung mga pambenta natin ngayong araw. Yan pong nasa timba, yung mga hipong Vannamei. Ito pong nasa sako, yung mga alimango. Po mga kasag ay ibibigay ko po kay Udang. Pa-birthday po kay Madel.
Kakain ko lang.
Ito naman kung may pick up ko.
Ay, magkano bigyan mo na yan?
six fifty.
six fifty.
Unang kuha sa akin natin dyan eh.
Isa pa.
Lambot man ano. Uno, uno, wala pa dos y medio.
Dos cuatro.
Uno, dos, cuatro. Ah, uno, cuatro.
Uno, uno, cuatro.
Uno kwatro. <laughs>
<laughs> Dos, cuatro na pati. Uno, cuatro.
Hipon.
Aba, hindi ko alam kung kukuha na kayo ba't hindi ko nga makausap. At wow, wala signal sa ama, mahina signal. Mamaya, pag...
Tando ka mo.
Ako nito at mapunta ko si Lola.
Tando ka mo. Oh. Ano pa?
Yeah.
Ulam mo lang ha.
May pangulam na si Maloy. <laughs>
Ha? Ini sasama sa bayan.
Kanino yan? Kay Madel.
Oh, sasama sa bayan.
Ito po yung mga hipon. At saka po yung kasag. Bibigay ko na po ito kanaod ang kay Madel pa-birthday niya. Tao po! Madel! Madel! Ay. Happy birthday!
Salamat po.
<laughs> Ikaw na lang magluto.
Uh, salamat po, Tita Ini.
Sige. Ayan po at nandito na po kami sa bayan. Ibebenta na po namin yung mga nahuli po nating alimango at vannamei. Dito po sa palengke. Kay Ate Janet. Yan at nandito na po tayo kay Ate Janet.
Five three.
Five, three.
Ah, hindi mala.
Tingnan niyo ang listahan nata. Kami po ay naka three five eighty. Ayan po at nandito na po kami ni Bossing sa bahay. Bali, yung pinagbentahan po namin sa palengke, kami ay naka three thousand five hundred eighty. Plus yung kanina na may bumili sa ating alimango ay nine hundred ten.
Plus, uh, nine, ano, nineteen. nineteen.
Bali, magkano lahat?
Ah, four thousand four hundred ninety.
Ayun. Yun po ang kinita namin ngayon ni Bossing.
Ano ngayon lang kayo mga susunod.
Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!